Hello, magandang umaga. Narito na naman po ako upang magbahagi na naman ng orasyon. Ang orasyong ito ay sa may mga karamdaman din ay pwede rin pong gamitin ito, lalong-lalo na sa kapag wala po kayong maabutan o makuhang albularyo. So ito po ay para rin po sa inyo. At ganoon din sa mga nag-aaral ng karununganglihim. Para ito po ay rabueltar at sa mga tirada sa inyo upang bumalik po ang mga tiradang spiritual tulad ng kulam, barang, anumang palipad hangin na binabato po sa inyo ay babalik po sa nagbigay nito. So napakahalaga po ito sa inyo na orasyon, so lalong-lalo na sa may mga karamdaman. At ganoon din, aking ibabahagi rin ang panawag sa Diyos Ama para may protection poder po kayo. Okay, kung inyo pong magustuhan ang aking video ito, no skipping ads habang kayo po ay nanonood. At nawa, eh, kung hindi ka pa naka-subscribe, subscribe ka na po bago matapos ang video ito. So, intro muna po tayo, mga kapatid. Hello. Welcome back sa aking channel. Magandang umaga, hapon o tanghali o anumang oras na abutan kayo ng aking video ito. Nawa eh, nasa mabuti po kayong kalagayan, walang karamdaman, at ligtas sa ano pa mang kapahamakan. At nawa ay huwag nating pabayaan ang ating sarili. O, ito po ay ating puhunan, ang ating katawan, upang kumita ng salapi sa inyo pong pagtatrabaho. Kayo man po ay nasa abroad o dito sa Pilipinas. At disclaimer naman, kung hindi ka po naniniwala sa aking content o sa mga ganitong karununganglihim, iwan mo po ang video ito upang wala po tayo maging hidwaan. Sapagkat ito po ay para lamang po sa mga naniniwala, ha. At ano man po kasi ang inyong relihiyon ay aking irerespeto, ano man po ang inyong paniniwala ay aking igagalang. So, ang hinihingi ko po ay respetuhan at galangan po tayo. At ang channel po ito ay hindi nang-aapak ng kapwa-tao. At ganun din sa inyo pong paniniwala. Kasi yun nga, may respeto po tayo. At Yun, ano, skipping ads habang kayo po ay nanonood. Malaking tulong po yan na inyo pong magagawa para sa channel ko ito. At ganun din, shoutout po sa kapwa ko content creator ng mga ganitong content, kababalaghan, orasyon, o mga panggagamot. Shoutout po sa inyo, mother, mom and sister and brothers. Ganun din sa mga lahat ng content creator ng mga Ghost Hunter Philippines at sa mga lahat ng creator ng narrator horror story. Shoutout po sa inyo sapagkat pinapanood ko po kayo at pinakikinggan bilang aking pampatulog. So yun, shoutout din sa unang-una, siyempre sa ating solid followers at supporter. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pa-subscribe po ng video ito na kung inyo pong nagustuhan. Ganun din sa channel member ko, shoutout po sa inyo sapagkat nandyan po kayong handang magbayad upang suportahan po lamang ang aking channel na ito. Sa maraming maraming pong salamat. Shoutout din sa lahat ng Pinoy, abroad man o dito sa Pinas. Shoutout po sa inyo, sa kapwa ko manggagamot, albularyo, misyonaryo, sa lahat ng alipin ng Panginoon, maging pari ka man o pastor, o ano man po ang inyong kinaaniban, shoutout po sa inyo. Ganun, pupunta po ako sa aking YouTube studio upang lahat ng mga nag-comment ay aking ma-shoutout bilang aking pasasalamat po. Yan. Yan, akin pong bubuksan. Okay, unahin ko si Ma'am Aurora Bergonya, shoutout po sa iyo. Joy Heng Bandike, shoutout po. Ma'am Rose 888, shoutout po. Johnny Macapagal, shoutout po. Gianna Cubs, shoutout po. Jeffrey Crer, shoutout po. Roger Nukulan, shoutout po. Nelson Manuel, shoutout po. Mary Lee Sardido, shoutout po. Sir Brian wala, Danggel, shoutout po. Renzel Surabia, shoutout po. Cap Greg, shoutout po. Renzel, yun, Buteteng Gala, shoutout po. Vivian Johnson, shoutout po. <coughs> Tani Gianan, shoutout po. Madi Paragas, shoutout po ng Pangasinan. At sa lahat po ng iba pang nag-comment, shoutout po sa inyo.
Shoutout po Danilo Dagoy na umorder ng dalawang omo, dalawang medalyon at isang libreta po. At ito po ang kanyang resibo. Na-send ko na po yan noong nakaraang Biyernes. So ngayon naman ay ang sa Switzerland ay ating ipapashipping. <coughs> Hindi ko na bubuuin ang inyong pangalan, pagbanggit ng pangalan nyo, Ma'am Leticia, para sa inyong privacy. Yon, at sa lahat po ng nagtiwala na umorder sa akin ng mga medalyon, omo, mga panyo at langis, shoutout po sa inyo. Salamat po sa inyong pagtitiwala na kahit through GCash ang mode of payment ay nagtiwala po kayo magpadala sa GCash ko bilang payment first po. So huwag kayong pong mag-alala na magpadala o mag-order sa akin sapagkat yun nga, igagarantiya ko ang aking personal information ko. Nakapaloob na doon ang aking valid ID, address, CP number, at Gmail account. So yon, doon nyo po ako bilang igagarantiya ko po sa iyo na o-order sa akin ng mga medalyon tulad ng Siete Virtudes na ito. May kompleto pong dasal yan. Tayo sa makita nyo po. Available po tayo ngayon yan. Ayan po ang Siete Virtudes. Yan po ay napakalinaw. Ayan. At ganoon din sa mga ibang medalyon, Corona Clavo, yung malalakas kong mga Corona Clavo, 8AD, at yung Atardar. So yun, PM lang po kayo sa gustong order sa aking mga kagamitang spiritual. Ito po ay konsagrado na. Yun, dito nyo lang po ako i-PM dito sa account ko na to sa FB. At ang link ng aking FB na ito, ilalagay ko sa description box ng video ito. Punta lang po kayo sa description box at pindutin nyo lang po ang link para po ma-PM nyo po ako sa aking FB. So, narito na po ang aking babahagi, mga kapatid. At salamat naman at walang sounds o nagkakanta rito kasi hindi po ako makapag-upload pag may kanta. So yun, sa dahilang baka makopyright ang aking video, so ma-block ko siya sa YouTube dahil lang sa music.
So, yun. Kung gagamitin niyo po ang mga orasyong ito, ay kinakailangan niyo pong magdasal ng isang Ama Namin, Aba Ginoo Maria at Luwalhati at Sumasampalataya. Buuin niyo po yon. Yung lalong-lalo na ang sumasampalataya ay buo. Kasi yung iba hanggang sa ano lang po, hanggang sa ipinako. Kaya yung iba hanggang sa ipinako upang matupad yung ritual na ginagawa. Nagagamit po yon sa pagre-ritual para matupad agad. Okay, narito na po ang aking babahagi. Ito ang pamagat. Panawag sa Diyos Ama, protection, poder, pondo, oras ng kapahamakan. At kahit anong oras, pwede rin po ito sa oras na gagamitin nyo yung automatic rabueltar. Okay, kailangan nyo po talaga tumawag sa Ama upang bigyan kayo po ng poder, pondo, at protection po. So, narito po ang orasyon. Hay Wow, Hay Wow, Hay Yud, Tetragrammaton, Adonai, El, Elohim, Shaddai, Tsebaot. Tatlong beses niyo po babanggitin yan at ihip niyo po sa inyo pong dibdib. Ngayon naman, ang kasunod nito ay yung automatic rabueltar na kahit wala kang albularyong makita ay o matagpuan upang kayo po ay magpagamot, pwede rin niyo po itong gamitin. Okay, narito po ang orasyon. Ako ay proteksyonan, bantayan, harangan ang mga birada ng kalaban, kung ano man ang gagawin nila sa aking masama, babalik ng kusa sa gumawa at gagawa sa akin ng masama. Ang bawat bato nila, sila-sila ang mapipinsala. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Abiminos, Triumphasis, Abracatar, Victaras, Caritab, Dodopao, Saraktompo. Tatlong beses niyo po babanggitin bago babanggitin ang tatlong krus. Yung nakasign ng krus dyan, babanggitin niyo rin po ng krus, krus, krus. Sana inyo pong makopya ng inyo pong magamit, lalo-lalo na sa mga karamdaman. Ito po ay magagamit niyo po para ma-erabeltar nyo ang ginagawang kasamaan sa inyo. So, yan.
Salamat at nakabahagi na naman po tayo ng upload ng video ito sa araw na ito. Sana bukas ay ganito rin upang maka-upload na naman ng orasyon. So nawa ay gamitin nyo sa tama at gumana po sa inyo, lalong-lalo na kayo na may mga karamdaman na mula sa mga spiritual na tirada. O kahit sa mga elemento o nilalang o mga impakto, pwede nyo rin pong gawin ito sa inyong sarili. Okay, pagka paalala po pala, pag nabanggit nyo yung automatic rabueltar, huwag nyong ihip po sa inyong dibdib, kundi doon sa hangin sa inyong pang paligid. Ganon. Ihip nyo po sa inyong paligid. Okay? Maraming maraming pong salamat. Good morning po.